Gagawa ko kayo ng bola-bola para masarap ang kain nyo. Magluluto tayo ng bola-bola. Ayan. Bola-bola yan ni Punggingging at saka ni Clover. Yan, mga dagol. Mga fans ko yan sa cooking. Yan. Yan, gagawa tayo nito ha. Mamaya pag naluto, bibigyan ko kayo. Sa inyo talaga to. Di pa luto, mamaya pa. Hindi pa luto, bulingling. Bulingling, hindi pa luto. Hindi pa luto. Si Mama, wala pa. Ang dalawa, oh, nagsige ang away, oh, hala. Kisame, palagi na lang kayo nag-aaway. Ay. Kisame, ha. Alam mo may kasalanan ka, nagtatago ka dyan. Ay. Kisang! Lagi mong kinakagat si Siopaw. Hindi kayo lagi bate. Ay naman. Bad. Huwag kang aalis dyan, ha? Si Siopaw naman kasi, sunod ng sunod. Kinakagat ka na nga eh. Ayan, galit oh. Maki-scratch na lang tuloy siya. Oh, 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 oh. Nakiki-scratch lang siya sa'yo eh. Anong gusto mo? Kanya-kanyang scratch post? Pwede naman tong Kisang na to eh. Siopaw, huwag ka kasing lalapit kay Choco, este kay Kisame. Ikaw pala, away ka na rin, hawa ka na. So, ayan. Luto na ang kanilang burger patty. Este, bola-bola na hindi naman bola. Wala tong asin at betchin. Konti lang yan guys, mukha lang marami. <laughs> Wala yan asin, betchin. Para healthy. Carrots yan, tsaka giniling. Carrots at giniling. Kaso mainit pa.
May lasa naman kahit na papano. Lasang karne at carrots. Diba? Mainit eh. Kakainin yung mainit. Mainit pa, mamaya na pala mainit. So, ayan, malamig na. Huwag na mag-away. So, ayan guys, kapag magluluto kayo ng ulam ninyo, magbukod na kayo ng walang timpla. Yan. Para sa inyong mga aso, carrots yan na may giniling, walang timpla. Walang asin, walang betchin. Ayan, nag-aaway na naman ang mga alaga kong pusa. Para masustansya sa inyong mga aso. Clover. Yan, ilang piraso lang to. Tig-tig-isa kayo. Yan, di ba? Sarap. Ano ba yan? Kinagat mo pa yung aking... O, Choco. O, di ba? Ubos. Yan ay binukod ko lang na konti para sa kanila. Ayan. Kaso nga, sobrang lalaki ng mga bibig nila, mga dagulz. Kaya, ang bilis lang maubos. Ayan si Itim, oh, huli. <laughs> Kasi ang lalaki ng ano ko eh, ng pati, mukha lang maliit sa video. Kaya ayan. Parang hinangin lang. Punggingging. Huling kumain si Itim. Talo. Talo si Itim. Panalo si Haba. Yan, panalo si Haba. Bilis kumain. Huli si Clover pala. Ayun, kumakain pa. Tsaka syempre, huli ang Bulilit. Ayun, kumakain pa, oh. Siyempre, bulilit yan eh. Diba? Ayan, ang kanilang mukbang ngayong araw na to. Giniling with carrots. Huwag nyo lang guys lalagyan ng betchin at saka asin. As is lang, walang timpla. Para masustansya para sa mga aso. Minsan nga malunggay eh, malunggay, giniling, ganyan, lutuin nyo. Masustansya yan. So, yun lang. Babay na, Itim-tim. Bang bang! Shh! Babay na. Babay na, nabusog ka na eh. Babay na. Ayaw magsibabay. Ikaw na lang, Pungging. Bye-bye. Punggingging. Bye-bye na. Bye-bye.